Saan punta mo? Tindahan?
Di. Punta ako sa labas.
Mm.
Na dumadayo.
Oo, oo nga pala. Linggo pala ngayon. Nagkape na kayo?
Di pa ako.
Oo nga pala, hindi pa nagkakape. Ano? Mag-almusal ka ng kanin.
Mamaya na.
Anong oras na ako nakarating kagabi? Alas dos.
Alas dos.
Alas tres.
Oras ka natulog.
Ewan ko, hindi ko na namalayan. Nakatulog ako agad. Toothbrush lang ako. Nagpalit ng short. Tapos nakatulog na ako. Hindi na ako nakapagpalit ng damit eh. Yung tingnan mo, yung tali ko, kahapon pa din.
Mamayat ka niyan.
Pagdating ko sila mamay, tulog na.
Mamayat ka niyan, mamayat.
Bakit? Paano papayat? Kain ng kain. Mag-iisang linggo din, no? Five days. Wala akong data. Ay, wala akong load. Bakit?
Wala.
<laughs> Tinitingnan mo talaga yung ano, huwag ka mag-screenshot ha. Mukha akong aswang.
Sabi mo mukhang aswang.
Grabe yung tingin mo sa akin, tingnan mo yung buhok ko. Tinali ko lang ng ganon. Ang dami kasi namin inayos. Yung mga gamit.
Ang ganda mo eh.
Tapos naghintay kami ng sasakyan. Kasi yung may, may sakit, inuwi na lang sa kanilang lugar. Kasi walang magbabantay sa kanya dito. Mahirap, no? Mahirap magkasakit.
Dali lang. Magpaulan ka lang eh.
<laughs>
Oh.
Hindi ibig sabihin, mahirap magkasakit dito, tapos wala kang bantay.
Yun. Lutuin mo.